Ito yung mga in-order namin mga paps, Lome, Tokwa.
Dalawa, wala tayo. Dalawa.
Huling-huli po sa aming camera.
Unang-una.
Unang-unang dumudukot.
May hangover pa.
May hangover pa ho. Galing pa kay Neneng B.
Pati baso.
<laughs>
Umistor kagabi.
Komisyor kagabi. Ayan na po.
Huling-huli ng aming camera.
Huling-huli na aming camera.
Wala kagabi.
Alas 3 na po siya nakauwi.
Nag-overtime.
Hirap gisingin. 4, gago.
Na mga paps, tapos na kami kumain. Sibat na kami. Diretso na kami ng Majayjay or Tay-tay Falls. Hindi na tayo nakapag-video ng mula sa atin hanggang dito sa may Pami kasi bakbakan agad yung mga kamote. <coughs> Hiwa-hiwalay. So dito na siguro tayo mag-start kumuha ng video natin. Kasi dito sigurado convoy-convoy na lang para hindi magkaroon ng ligawan o mahiwalay. <clears throat> As usual, tayo na naman ang nasa likuran. Bayaan natin sila sa unahan. Let's go! Puro two-stroke yan mga paps ah. So ito yung mga kasama natin. Boss Dodong, Toan, si AJ, si Erap, si Moski, tsaka si Richmond. So ayan yung mga kasama natin ngayon papuntang Majayjay. Majayjay or Tay-tay Falls kung tawagin.
Halos mag 8 o'clock nang nag-take off tayo sa kinainan natin sa may Pabiola. Ang ganda na ng ano rito, ng daan, tsaka ng tanawin dito. Puro palayan na kaliwat kanan natin mga paps. Tapos sa harapan natin eh, may bundok. Sana nakikita ninyo. <laughs> Nasa unahan natin si Toan. Si Toan kasi nakakaalam doon sa may papasok ng Majayjay. Buntot-buntot lang tayo mga paps. So, update na lang ako mga paps pag malapit na kami sa may Majayjay Falls. Paps, nasa gilid tayo ng bundok dumadaan. Medyo may kulimlim dito. Pero sana wag naman umulan.
Lumban na Laguna na tayo mga paps. Lumban Laguna. Lawa na to, lawa na ng Laguna to. Alam ko mga paps. Nasa Lumban na tayo. Ganda ng daan dito papuntang Lumban. Alright, picture picture. Kaya pala huminto rito mga paps.
Sarap dito mga paps. Puro palayan, puro palayan na. Majayjay mga paps! Nasa arko namin ng Majayjay.
Papasok na tayo ng Tay-tay Falls or Majayjay Falls. Yung nakalagay kasi na signage, Tay-tay Falls. So, masikip ang daan papasok pala dito. Saka medyo paahon. Tapos pag ganitong umuulan, medyo maputik. Kasi yan, may mga lupa sa gilid pag nabasa ng ulan. Mababa dito sa kalsada. Maputik pala dito sa looban. <laughs> So, nakikita nyo mga paps, medyo inaabot tayo ng ulan. Pagdating natin dito sa may Majayjay na mismo, eh umuulan mga paps. Pero ano ba man, diretso pa rin. <laughs> Rain or shine eh. <laughs> Oh, ba't tuminto ang tropa? Ano tayo magagawa? Ganun talaga yung panahon. Mahirap na ito, yung pupwestuhan natin doon. Kasi sabi nila, wala raw cottage-cottage doon sa Majayjay Falls or sa Tay-tay Falls. Pwesto-pwesto lang daw sa gilid-gilid. Yun ang problema natin pag ganito umuulan. Kung paano yung magiging pwesto natin doon. Bangin na tong kabila mga paps. Kaya paglasing ka rito, laglag ka na dyan sa bangin na yan.
Okay pa pala doon sa pinuntahan namin na Twin Falls at saka Sprite Falls, dinaanan natin kanina. Kasi doon may cottage talaga. Eh dito, balita natin dito kay Boss Toan, wala raw cottage-cottage dito. Talagang pupwesto ka lang sa gilid-gilid ng falls. Kaya hindi ko lang alam kung paano magiging pwesto natin mamaya dito. Siyempre may mga dala rin tayo mga gamit. May mga bag din tayo. Kaya siguro tatakpan na lang <laughs> ng kapote <laughs> para hindi mabasa. Pero sana naman eh tumila rin yung ulan para ma-enjoy naman natin yung pagpunta natin dito sa Majayjay. From main road kanina, nakita natin yung signage na Tay-tay Falls, papasok nga rito. Medyo malayo pa kasi mahaba-haba na tong ano eh. Tinatakbo namin eh. Or feeling lang namin mahaba kasi medyo ano, medyo mabagal yung takbuhan. Ito yung mga delikadong daan eh kapag umuulan. Kasi pwede kang ma-slide dyan sa mga daan na may rumaragasang tubig, may dumadali na tubig. Kaya dahan-dahan lang tayo. First time ko lang din makapunta rito sa Majayjay, kaya sumama rin tayo sa tropa, nagkayaya magmahayhay. Sabi nila kasi maganda raw yung falls dito, malinaw, tsaka medyo mataas daw yung falls, sabi nila. So, ito medyo matarik yung ano, pababa rito. Medyo matarik. Umiingit yung preno ko. Umiingit yung preno ko sa unahan. <laughs> Ayan na, Tay-tay Falls. May araw pa rin. Diretso pa rin. Medyo minahina naman yung ulan dito sa part na to. So, dito yata tayo magpa-parking mga paps. Nakita ko sa signage nila is 20 pesos motorcycle parking. Tapos mukhang from here, maglalakad na tayo papunta rin sa falls. <laughs> So, okay, maganda yung parking na napuntahan natin. Ayos, safe yung motor natin dito.
Kapote tayo, kapote time.
Oh,
Na mga paps, papasok na tayo sa Majayjay Falls.
wala pala. Amo ako, nasa patos pa.
Halatang hindi mga handa yung mga kasama ko, mga walang dalang tsinelas, oh. Mga nakayapak. Na, mga ano to eh, mga taong badyaw itong mga kasama namin na to eh.
Tangina, parang tumatakbo yung ano, dito ah.
Kawawa noy! <laughs>
Ay, nakalimutan. Ito mo naman, brand new, pre. Napabili.
Si Boss Toan, napabili ng short. Nike pa yung biniling short, oh.
Marami pa to, boss?
Oo, wala.
10 minutes.
Hindi ako prepare.
Oh, di prepare kasi ito si Boss Toan, kaya
Alam niyang may swimming pero wala siyang dala.
bumili ng short dito, Nike.
Yun talaga pagka importante ka.
Hanip.
Ah.
Sayang naman, ang ligo. Sige, baba dyan!
Ha? Ano?
So, pababa pala to mga paps.
Boy!
The manager.
Bonsai boy!
Bonsai mo!
<laughs> Pababa pala to mga paps. Pero hagdan naman yung pababa.
Mga bakla.
Okay lang pababa, mamaya paakyat.
Ayan.
Sige.
Pagpakyat, awit na naman si Toan, tirik na naman.
Sakit tuhod na naman yan.
Ito na. Ito na lang oh.
Malalaman niyo na sino may edad na.
Hoy, mga hindi sumali, ay sumama ha! Hindi kayo nahirapan.
Hindi rin kayo nabasa.
Ano, bagong pa yun ha? Boy!
Meron kaming ano, meron kaming
Bonsai!
Pre, ulap yan, pre, oh.
madalas din ano.
Pre, ano sa taas, oh. Ano sa taas? Ayun, oh, bundok, oh. Tara mo, ulap, oh. Ayun, oh.
Kita.
Kita ba?
Ano mo,
Alright.
Bundok, oh.
pindutin mo para mag-focus.
Ito, ano, bundok pala yun, oh.
Oo, nasa ano tayo, pre. Nasa gitna yata ng bundok tong ano, Majayjay Falls.
May isang bundok.
Meron kaming madalas din kasama sa ride si Kawasaki. Yon.
Sabi ng ano daw ba yan? Ano ba?
Pasyente namin yon.
Tapos,
Eh, may pumalit na ngayon.
naipasa ang birthday.
Naipasa ang sumpa.
Anong tawag? Anong tawag?
Eto na ngayon ang pumalit. Kawawa Noy!
Kawawa na.
<laughs> Naka-Nike pa ng short yan. Puta. Hindi siya kasi prepare, kaya hindi siya nakapagdala ng panligo. Hindi siya ano, excited eh.
Pre, mga hampas lupa tayo walang mga tsinelas eh.
Oo.
Siya nakasapatos daw eh, oh.
Tamo kami, mga nakayapak. Oo.
Yes.
Kaya mga kasama namin nakayapak. Siya talagang nakasapatos talaga.
Yayamanin.
Oh, pangmayaman talaga to eh. Dito ano eh.
Pero pasyente yan.
Oh.
Buti nga maganda na yung daan nyo, no?
Bakit? Ano ba dati?
Dati putik to eh.
Medyo mahaba-haba na itong nilalakad natin ha. Malayo pa to?
Boy, ito! Boy, boy!
10 minutes na daw eh.
Oh, 10 minutes.
Oo.
Ito, malayo-layo pa.
10 minutes lakaran.
Eh.
150, may 200.
150.
Yan po, dito, bawal po kasi pagkain dito. Dito ba?
Ade! Picture! Ini-endorse mo yan.
Yun.
Hindi na makukuha yun. Basta nandun yun kasi di ba tinawag tayo, dala-dala ko.
Ay! Ay! Hindi ko pwede umihi rito. Baka
Hindi, gago.
Pero yung balak niya noon, ano? Event. Balak niya yung event eh, di ba? Na ano nga balda?
Wala si Antonio eh. Wala kayong daw, may labas kayo yun eh.
Ano, sa baliwag yun, may banda nga.
Hindi, hindi doon.
Oo.
Ang pogi!
Guys, pack up na kami. 2:06. Uwi na kami ng mas maaga kasi baka abutin kami ng ulan sa daan. Madalas kasi umuulan ng hapon. So nag-decide kami na mas maaga kaming bumaba. Umuwi. Kasi kanina nung dumating tayo dito, umuulan-ulan. Pero napagbigyan tayo nung nandun na tayo sa may mismong falls, eh, huminto naman yung ulan. Kaya enjoy din naman, enjoy. Kaya lang, yung Majayjay pala mga paps, eh, mabato pala siya, yung falls niya. Tapos may hangganan din, may nilagay silang parang boya. So bawal ka nang pumunta ron sa pinakailalim talaga ng falls. Tapos yun nga, wala naman silang palang mga cottage or mga ano doon, mga parang mga kahit mga umbrella. Mangyari is magre-rent ka talaga ng mga tent, lamesa. So ganun lang siya.
So ngayon, pack up na kami. Alas 2. Kain muna kami. Napag-decide ng mga ng tropa na doon kami kakain sa may Jollibee. Sa may bandang pag kanan namin ng pagkaliwa namin ng Pagsanghan, yung Jollibee doon. So labas na kami. Ingat-ingat sa aming lahat. And kahit papaano naman eh, enjoy naman yung naging biyahe namin dito sa Majayjay Falls.